Ngayong araw mga pare ko ay pupunta tayo sa Caloocan, sa 10th Avenue, sa bilihan ng mga pyesa. At isi-share ko rin sa inyo ang aking technique o ang isa sa mga nakakatulong kung bakit nga ba hindi nagkakaroon ng problema itong ating panel gauge. Isa sa mga pambansang issue ni Aerox 155 version 1 mga pare ko ay ang kanyang panel gauge. Minsan nagkakaroon ng moisture sa loob, minsan naman ay nagkakaroon ng dents o kaya nagba-black out, minsan nagiging kulay all white, nagba-blurred. At ayun yung mga sakit ng gauge ng version 1. Hindi naman lahat, meron lang ilan na natitsyempohan, pero isi-share ko na rin sa inyo yung aking ginagamit kung bakit until now is wala pa rin siyang naging problema at looks new pa rin. 2 years mahigit na to si aking Roxy. Nung nakaraan kasi tinanggal yung screen protector niya dahil ang pangit niya na, at kaya nawala yung MotoJake dito na sticker, may screen protector siya. Ngayon, pupunta tayo sa 10 Avenue, papalagyan natin siya ng screen protector. Napakalaking tulong noon para sa kapag naarawan, umulan, naarawan, umulan, hindi niya na-absorb yung moisture sa loob. Nakakatulong yan mga pare ko. Isa yun sa mga napaka ay, sumayad. Isa yun sa napakalaking dahilan kung bakit hindi nasira din itong aking gauge. Ipapakita ko sa inyo mga pare ko kung paano ikakabit ang aking screen protector dito sa aking motor at kung magkano ang aabutin. Ngayon ay biyahe muna tayo puntang 10 Avenue. Let's go! Ayun o. Sama-sama tayo at walang maghihiwalay. Hirap yan, traffic.
Ah, grab the driver sila. Nice one, Pops! Woo!
I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
Alright, we are now here in 10 Avenue, Caloocan City. Uy, wala na, giniba na. Giniba na dito.
Bago.
Ay, ito na pala siya.
Ah, stall-stall.
Oo.
Parang Divisoria.
Ginawa na ng pwesto. Wala na sticker. Sa kaliwa. Yun na dyan dati. Thank you ah.
Otto.
Ah, ito na. O ano. Magkano yung patinted na ito?
Sa ganyan po.
Oo.
Magkano ba yan?
Kahit yung clear lang.
100 na lang daw po. Pasok mo rin, sir. Tignan mo yan. Boss, ano, papagawa mo na pala?
Smoke black lang. Smoke black. Meron din clear na ito eh, no?
Ay, sticker tayo. Meron, sige, tingnan mo.
Clear.
Pakita mo muna. Take clear.
Okay.
Pero mas maganda yung smoke, pare.
Smoke na lang. Smoke din dati sa akin eh. Ano kasi ito eh. Nakatulong para di magasgasan yung ano natin. Gauge.
Baka Mar, naninigay ito ng helmet.
<laughs> Wala pa tayong sponsor. <laughs> Wala pa tayong sponsor. Wala pa tayong sponsor. Wala pa tayong sponsor. Ano pangalan mo, boss?
J. Brosa.
Yan, shoutout kay Bossing. Siya yung nagkabit ng ating smoke block.
Panel guage. Ah, wala na yung ano niya.
Ito wala ng plastic to.
Wala na.
Ang linaw ah.
Wala na yung gas, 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 gas.
Okay. Rubber lahat yan, no? Yan. Dito lang kayo mga pare ko. Ayan oh. EEGS, Sticker Design and Motorcycle Accessories. Sa lahat ng mga pare ko natin na gusto magpagawa, ito lang, kontak nyo lang yan. Mga sticker and accessories, andyan lahat mga pare ko. Alright? Ganda na oh. Grabe oh. Oh, smooth. Ganda ng kulay. Solid. Solid na solid to. Hanggang likod dyan oh. Right. Boss, thank you boss. EEGS, ayan oh. TEGS. Shoutout sa inyo mga bossing. Sticker. Meron tayong sticker dito. Thank you boss. <laughs>
Sticker, Pare ako ah.
Ayan.
Kanina pare, yung kanina pa.
<laughs> Thank you, boss, ah. Thank you.
Ingat, ingat, sir.
Pre, binlog mo ba kami, pre?
Oh, thank you, thank you.
Sir, paano na lang ha?
Ah.
EGS tayo, pre.
EGS sticker. Okay, boss, bago mo invite. EEGS yung mga pare ko natin.
Okay. Tawag dito? Shoutout po dyan sa mga brad natin. Ito tayo ngayon, nandito tayo sa EGS. Ito ngayon, meron.
Ayan yan, EEGS.
Ito EGS tayo.
Pre, ano na lang ito? Subscribe ka lang, ha?
Punta kayo dito, dalaw kayo, boss.
<laughs> Thank you. Location, boss, location.
Location, MH Del Pilar between 8 and 9 Avenue.
Ayan. 8.
Caloocan City.
Caloocan City to, between 8 and 9. Okay, thank you po, thank you, thank you.
Salamat po.
Sa Lias. Sa Lias mo.
Sa Lias, boss, meron tayo Edlin ang pangalan.
Ah, meron din kayo shop doon. Thank you, boss.
Thank you, ingat, ingat.
Subscribe kayo, boss, ha. Thank you, ha. Thank you, thank you. <laughs> Let's rock. Ganda, oh. Suabe, di ba? At sobrang solid na ito, mga pare ko. Tignan mo. Kitang-kita yung, ano, yung number. Kahit na maliwanag, syempre, ito may araw. Ooh, grabe. Suabing suabe. At saan pala tayo pupunta? Dito pala tayo. Solid, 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 solid. Sa halagang 100 pesos mo, mga pare ko, meron ka ng smoke black panel gauge, di ba? Ganyan ka-solid sa EEGS. Mura na, quality pa. <laughs> Hahahay. Thank you sa mga bossing natin dyan na ano, empleyado nila. Grabe. Ang ganda nila mag-approach ng customer at ng babait. Lahat ng mga tanong mo, kahit hindi mo bilhin, ay sinasagot nila. Thank you, mga bossing. Pwede to sa lahat ng motor, mga pare ko. Yung iba kasi yung mga Mio Sporty, mga Mio I, Mio 1, MSI, yan. Yung mga panel gauge nila, kung makikita ninyo, nag-i-scratch, nagka-crack, nagkakalamat. Epekto yun ng ano, ng heat and cold. Umulan, umaraw, yan. Ayan yung epekto niyan. Nauulan na, naarawan, nagkakaroon ng crack ng lamat. Eto, 2 years na ito mahigit yung motor ko, pero nakita niyo naman, wala pang kahit ano, kahit anong gasgas, di ba? Kasi alagang ano yan, screen protector. Sa lahat ng motor pwede yan, mga pare ko. At yun lang, syempre kung bago ka lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. At i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga upload videos. Kita-kits tayo sa mga susunod na episode, mga pare ko. And ride safe always. And oh yeah, keep safe.